People.
Ha?
Friends people.
Friends? Daghan lagi friends karon ba? Hi, madam! <laughs> Kumusta? Nagtrabaho ka pa din? Aw. Bantay, Shiri. Naay diving diri, guys. So ganahan mo diha oh. Mag-dive na sila diha. Kay kuan siya kanang unsa nga na, guys, kanang
Ano?
Ha?
Yes.
Ay, nag-flooring na dahil sila diri. Nag-floorings na sila diri, guys, oh. Ah, dako-dako na ang karsada. Taas na sad siya kaayo nga karsada, guys, no? Dili na sad siya lisod. Hi! Welcome here in Barton. Di ba?
Oh.
Diri sad sa rasan ha?
Yes, nothing beautiful.
Mahal sa di lang gud.
Only you do this. Only you.
Mahal. Nagbuan ba ako? Dunggan. Di ba sa una diri wala pa na flooringan. Karon oh, na flooringan na siya. Hapit na gid siya nga human, gamay na lang jud kaayo. Gamay na lang, Shiri. Lalom day ang kanal, Shiri, oh. Di ba?
Hmm.
So kung na-flooringan na siya diri, wala pa sila na human.
Wala pa sila nahuman.
Bantay gid mo sa dalan. Kay wala pa nahuman ang dalan. Sirado siguro sila bay. Ah, nagsirado-sirado guro sila. Ah, wala di sila nagsirado di ay. Naglimpyo sila. So, na ilahang mga Baligya-baligya guys, mao ra gihapon, balik na pud mi diri. Diri mi. Kay naa ko'y tan-awon diri. Hala, unsay kalingawan ron? Naa na siguro ay party unya, Shiri. Tan-aw sa ta sa barangay, Shiri.
Ay.
Sa barangay.
Hmm?
Tan-aw sa ta sa barangay. Unsay kalingawan? Ah, anong ano ngayon kas?
Foundation po.
Foundation? Ay, anong oras?
Nga nakaraan pa po nag ano, opening.
Ah.
Ano?
Foundation ng mga bata, di ba? Mga elementary, di ba?
Kagabi po.
Kagabi? Ngayon, iba ngayon.
Iyo, hindi ko po alam.
Punta kami mamaya. <laughs> Di ba? Ano handa nila dyan mamaya, oh, di ba? Ah, miss-miss siguro mamaya. Oh, dyan, ay miss-miss. So, update ngayon guys dito sa barangay namin. So, may okasyon mamaya, miss-miss ata to mamaya. Oh, di ba? Ah, katulad dati, table-table din. So, yan guys. So, mamaya, magtingin kami mamayang gabi. Tingnan natin kung anong mga palabas mamaya guys. No? Para makita natin mamayang gabi. <clears throat> Doon tayo sa kabila, mahal. Asa ka?
Buntul mo.
Dito tayo kasi may ano ako. Tingnan ako. Tingnan ko lang. Tingnan ko lang dito guys ha. Kasi may mga ano sila dito. Magtingin ako ng shorts ko. Ayan, tingnan natin dito guys kasi may hinahanap ako. Titingnan ko. Para ano siya. May ano bibilhin. Tingin kami mamaya kasi may ano sila mamaya palabas. Siguro mga miss-miss yun mamaya. Oh, miss-miss yun mamaya guys. Titingnan ko dito yung ano ko, short.
Nauli na yung ano ko. Oh. Iniwan ko na siya. Oh, tingnan mo ba guys? Oh, tarang. Huli na siya. Paspas kay ko magbaklay. Eh, paspas kay ko na. Nagbaklay guys. Tingnan natin dito yung mga short nila guys. So dito guys, ay 20 pesos na lang ang shorts, diba? <laughs> Dito sa kabila, 5 pesos, 100. Tingnan ko dito guys. Kasi tag 10. Ate, tag 20 na lang ni diri gihapon. Mangita ko short pa na ako, bye. Oh, wait lang guys ha. Stop ko mo. Kasi hanap lang ako 20. 20 na shirt. Yung lawlaw ba? Okay guys, bye-bye.